Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, pamuno mismo sang Office of the Civil Defense upod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang nagsapol sa gobernador sang probinsya sa pagpasiguro sang detalye kag plastado ang tanan in kaso nga matabo ang pag-evacuate sang 110,000 ka mga persona kon magsaka gid man sa Alert Level 4 ang Bulkan Kanlaon. May report si Barbara Mijares.
Kaina sang aga, nagsapol si OCD Administrator Usec Ariel Nepomuceno upod ang iban pa gid nga opisyales sang OCD kay Governor Eugenio Jose Lacson. Una, luyag nila mapatod ang present condition sa mga evacuees bangod luyag man ini nga mahibaluan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., labi na nga may posibilidad nga magalawig pa gid ang pagtener sa mga natungdan sa evacuation center dala sang kondisyon sang bulkan. Yara man ang chief sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga si Maria Antonia Bornas, kasubong man si La Castellana Mayor Romayla Nicor Manggilimutan sa pagsinapol. Suno kay Nepomuceno, kun pagkaon, hygiene kits, medical kits, bisan pa livelihood assistance ang pagahambalan, plastado na ang resources kag pondo sang OCD, DSWD, DOH kag DOLE. Ang actual nga pag-evacuate sang dugang nga 110,000 ka persona ang luyag nila nga mapat-od. Wala labot sang logistics kaangay sa mga salakyan, mga tiliniran kag iban pa, may nagakaigo ayhan nga tion sa pag-relocate sang sini nga mga individuals en kaso magsaka sa Alert Level 4. Indi lahog-lahog suno sa iya ini. Sa Alert Level 3 pa lamang, kung sa diin mga 10,000 individuals ang gin-evacuate, ini ang natigayon sa isa tubtob duha ka adlaw. Paano na lang ang 110,000?
Ready tayo pagdating sa mga itutulong ng national government. Kaya lang, yung pagpapalikas ng 100,000 na tao, kailangan yung detalye natin dyan, maging sigurado tayo. Dahil hindi biro yon. Sang-ayon sa pag-usap namin kanina, yung kasalukuyang na-evacuate nila, yung mga less than 2,000 na tao, it took them 1 to 2 days para magawa yon. So, paano mo gagawin yung 100,000 na tao? Sapat ba yung oras natin pag level 4 upang ilikas sila na hindi sila mamamatay?
Suno kay Task Force Kanlaon Head Raul Fernandez, ang dungan nga pamamaga ukon paghabok sa palibot sang bulkan, base sa ma-record sang instruments sang PHIVOLCS, ang sunod-sunod nga pagbatyag sang pagtay-og sang duta kag ang pagnubo sang sulfur dioxide emission ang mga senyales nga sarang magsaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Kanlaon.
What could trigger an alert level for another eruption?
May mga parameters, no? Yung nasabi niya kanina, kung yung magsabay-sabay yung tilt, yung pamamaga, no? Kasi nung last Saturday, yung isa lang, yung Upper Pantaw lang yung namaga. Ang sinasabi ni PHIVOLCS, kung lahat ng mga instruments niya surrounding the volcano, sabay-sabay silang mag-ano ng pamamaga, and then biglang bumaba yung sulfur dioxide, no, na binubuga niya, and then magkaroon ng successive na earthquakes, no? Lalong-lalo na kapag nararamdaman na sa ano, ng mga tao sa ibabaw, ibig sabihin nun, and then bigla siyang nanahimik, then there's a big possibility that an explosive eruption will occur.
Ginklaro naman ni Nepomuceno nga compliant ang mga LGU bahin sa pag-enforce sang 6-kilometer danger zone. Damlag pa, naghinyo ang OCD nga kon mahimo, indi na papaulion ang mga nag-evacuate sa gwa sang 6-kilometer danger zone. Suno kay Nepomuceno, ang ila nga tinutuyo sa panawagan nga kon nagpabilin sila sa evacuation center, nabuhinan na ang inog-evacuate en kaso magsaka sa Alert Level 4. Barbara Mijares para sa Digicast Negros.